Oh, pag nakita kita, babangasin ko yung uso mo. Oh. Huwag kang magpapakita sa akin, babangasin ko yung mukha mo.
Sa totoo lang, ah, nagkaroon na ng patong yung ulo ko po ng isang milyon.
Oh.
Hindi ko po kasi alam na talagang mayaman po yung galit na galit sa akin ngayon. Simula po nung binanatan ko siya dahil kay Diwata. Sa mga hindi po nakakaalam, ay binanatan ko po itong si Francis Leo Marcos dahil nilait niya si Diwata, galit siya kay Diwata at dinipinsahan po natin si Diwata noon. At napansin po tayo, ako naman po yung binanatan ni F L M, kilalang F L M, at binantaan. Akala ko po biro lang po yung banta niya. Eh ngayon po ay nagkaroon na ng patong sa ulo ko ng isang milyon. Mayaman po pala yung tao at kailangan ko pong magpaalam na po sa social media. Kailangan ko na po huminto sa pagdepensa kay Diwata. Kailangan ko po munang mag-stop muna dito sa ating channel kasi pamilyado din po ako. Tapos di ko po akalain na nagkaroon ako ng ganyang pagbabanta. Pamilyado po ako eh, kaya kailangan mo nang umiwas kasi hindi po ako makakalabas ng bahay na ito. Akalain mo yan kasi baka kakilala ko dito, kapitbahay ko dito, makakaalam na ito sa patong sa ulo ko. Isang milyon po yan. Di naman ako kilala, hindi naman ako sikat, pero grabe yung galit po ni Francis Leo Marcos sa akin. Nakakatakot po pala kasi Marcos po yan. Oo, Marcos daw, daw eh, Marcos din yung pangulo natin. Kaya delikado po yung buhay ko ngayon. Ito po yung ano, patong sa ulo ko.
Sana all.
Hmm. Ayan po. Isang milyon. Isang milyon. Oh. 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 Puro ka banta. Lumabas ka dyan sa lungga mo. Di ba? Ayon kay Diwata, mga bashers, lalo na ikaw, nagpakilalang Marcos, peke naman, ay lumabas ka dyan, pumunta ka dyan sa parisan ni Diwata kasi libre. Oo, nagpapansin ka, di ba? Libre kang kumain sa parisan ni Diwata. Ha? At pupuntahan kita doon. Eh, banta-banta kayo magpakita. Eh, kung pwede lang kumatok dyan sa inuupahan mo. Sus, hindi mo lang kasi ako nakilala. Gwapo. Puro ka pandalait sa akin. Gwapo-gwapo mo talaga. Hindi mo lang ako nakilala, no? Eh, dati po ako nagko-co-host o kami ng partner nagko-co-host dyan sa pa-live-live mo. Ah, puro pang uuto yung ginagawa mo. At siguro mahaba kasi bigote ko dati kaya hindi po ako nakilala ng gwapo na to eh.
Puro ka pang ano, puro ka panlalait. At hindi mo alam noon na yung mga V I P namin sa channel namin, mga O F W, kaming napaniwala mo noon, nung pandemic. Ngayon, anyari, lahat ng mga V I P namin, lahat ng O F W na kilala namin noon, nagsisi. Bakit? May ginawa ka daw. Oo, ang dami mong pinangako, puro pangako. Ha? Kaya yung sinasabi mong ay hindi ka palaos, nasaan na yung isang milyon mo na subscribers? Ba't one hundred thousand na lang yan? Oh, ang daming nagising, one million subscribers. Dapat kung nabura yung channel mo, pag gawa mo na panibagong channel, babalik sa'yo yon. Bakit hindi bumalik? Ako'y nagtatanong lang. Ang gwapo mo talaga, puro ka panlalait. Puro ka panlalait kay Diwata, puro ka papansin kay Diwata, puro ka papansin kay Rosmar. Hindi mo ba alam, iniiwasan ka na nung tao? Puro ka kwento, inaanak, inaanak mo yung anak ni Rosmar. Wey, di nga. E paano pag, pag direktang malaman mo, mo magsalita si Rosmar? Sa tanong dyan ng mga vlogger, na totoo ba? Ba sabihin mo, baka si Rosmar na naman babanatan mo. Diba? Kilala ka na. Kawawa yung mga baguhang, ah, supporter mo or may mga iilang na iwan. Naku, kawawa yung mga kakilala namin, you know? Pero okay lang yun. At least nakilala. Nakilala ka kung ano ka talaga. Eh, pa-display-display ka pa ng pera sa harapan mo. Sus, eh wala. Sabi mo, ang dami mong natulungan. Eh, hindi man, ba, sa panahon ngayon, pag may natulungan ka, eh talagang gagawa ng video yon. Kaya lumabas ka dyan sa lungga mo. Hindi yung puro, puro live ka na lang sa YouTube at naghihintay ng super chat at nagmamakaawa na i-share. Oh, i-share nyo yung live ko, i-share. Hindi ka ganun dati. Oo, ngayon nagmamakaawa ka ng i-share yung live mo. Bakit? Ramdam na ba? Naramdaman mo na ba yung resulta? Agay talaga naman. Nagalit ka sa ito. Sabi mo sa akin, pasisikatin mo ako. Agoy, ayaw kong sumikat ng dahil lang sa'yo. Hindi naman sana ako po'y nananahimik po sa nalalaman ko noon tungkol sa'yo. Pero, dinamay mo na si Diwata. Ano, may plano ka ba kay Diwata? Eh baka nakikisakay ka lang sa kisa-, kasikatan ni Diwata. At yung ugali mong mahilig manlait noon, ganun pa rin ang ginagawa mo, puro panlalait. Ngayon, sinagot kita, magagalit ka sa akin? Galit na galit ka sa akin? Sasabihin mo kung ano yung, sasabihin mo, kamukha ko si Diwata.
Tapos matindi, talagang nagbabanta. Eh wala ka namang biyagbay. Mayagba ka ba? Puro ka banta. Tapos andyan ka lang sa lungga mo lagi, nagla-live. Lumabas ka. Kung matapang ka, lumabas ka. Sabi mo nga, vlogger ni Diwata. Eh di pumunta ka doon sa parisan ni Diwata para makita tayo.
Sana all.
Oo, baka, baka gusto mo lang, gusto mo lang makita ba? Na-miss mo lang ako dati. Paalala, F L M o, o Francis Leo Marcos. Ako po yung nag-co-host doon sa live ni J R Vargas. Ayan, nag-mention na ako ng tao. Kami po yung nag-co-host na nilait mo nang hindi mo alam yung ibang mga viewers na pumasok sa'yo at mga O F W na tumulong doon sa pabigas-bigas mo di umano ay galing sa amin, mga V I P namin. Nilait mo ko nang nilait, pero tuloy pa rin kaming sumuporta kasi naniniwala kami na mas marami kang matulungan. Pero nung nagkalabasan na ang ebidensya ng iyong mga kalokohan, lahat kami nag-cancel to support na sa'yo, pati yung mga O F W. Oh, dami nang nagising, kawawa naman yung mga naiwan. Pero karamihan ngayon, napapansin ko sa mga nagko-comment sa'yo, ay humihingi ng tulong. Pag nagla-live ka, puro hingi ng tulong. Alam nyo sa panahon ngayon sa Pilipinas, daming nagugutom dahil sa bilihin. Yung ibang mga pumapasok, nagbaka sakali, hindi yun mga supporters mo. Karamihan na nagko-comment doon. Oh, kung mayaman ka, lahat nagko-comment doon, tulungan mo. Hindi yung puro kapag mamayabang. Sabagay, mayabang na yan noon pa. No, noon pa mayabang na yan. Lalo ka lang maiinggit kay Diwata ngayon. Ay, lalo na yan, meron ng uh, parisan si Diwata dyan sa Quezon City. twenty-four hours pa. Oo. F L M, twenty-four hours pang nakabukas. Yung libreng parisan na sinasabi mo, anong balita na? Wala na. Hmm. Laylo-laylo na. Pag nagla-live, laylo na sa libreng parisan. Wala na. Burit mo. Libreng parisan.